Uh, welcome back mga kabayan. Uh, kamusta kayong lahat? Uh, ngayon kabayan ay mag-vlog ulit tayo ngayon dahil medyo matagal tayo na hindi nakapag-vlog, halos isang buwan na. Kasi matindi ang init dito sa amin kabayan sa Mindoro. Kaya hindi tayo makaporma mag-vlog. Kasi yung aking mga anak may mga pasok at sobrang init, hindi natin pwedeng i-ko naman sa kuwan dahil gapasok sila kabayan. Uh, ngayon kabayan, ang target namin ni Toto Raymond ay mangilaw tayo ng kabayan ng dawat o anuman dahil malaki ang kating ng kabayan uh, gabi sa gabi. Yan, padilim ng ano yung kuwan natin, pangilaw sa gabi kabayan dahil malaki ang kati. Yan ang kuwan natin kabayan, kasama ko si Toto Raymond yan. Uh, pasensya na kayo mga kabayan at ngayon lang kami nga pag ulit ni Toto Raymond. Yan, tara, samahan nyo kami ulit mga kabayan.
Let's go.
May salok tayo kabayan, so, i-flashlight tayo tapos gamit tayo ng guantes kabayan, baka makagat tayo kung sakaling may mahuli tayo eh. Suotin natin guantes. Para natin flashlight. Kabayan, guantes natin para safe tayo sa mga kwan. Ang alam mo, kat dawat lang kabayan, masakit din mga kagat yan. Kasipit. Baka nainip na yung mga viewers natin, hindi na tayo nakapag-upload, matagal na eh. Mag-isang buwan na kabayan. I-upload ulit tayo. Uh, vlog naman tayo kabayan. Pag nagbakasyon ng mga anak ko kabayan, isang linggo na lang yung pasok nila. Baka araw-araw na rin kayo mag-vlog kabayan. Yan. Tara, samahan nyo kami Toto Raymond. Itong flashlight ko, sindihan ko na.
Let's go.
Gabi na eh. Yan o, kabayan, uli natin.
Payat pa payat.
Uh, ako na rin, patabain dahil may buwan na eh. Masarap yan, tigas na kabayan. Ayan o, limango na naman. Uh, uy, pangulam tayo sa hapunan. Ito. Kabayan, dawat. Laki. Ayan o, dawat. Eh, hindi natin gamitin ng salo kabayan dahil nakadikit siya dito sa poste, dito sa tulos. Yung dawat, kaya dakutin na natin ng kamay. Ayun o. Oh.
Yung sipit niya kabayan, oh. Hindi siya makasipit eh. Ano yun? Hawak natin ang dalawang sipit. Dito pala kami kabayan ng ilaw sa gilid ng palaisdaan. Yan oh. Kasi malaki ang kating ng kabayan. Dito sa gilid. May natin kabayan, siksik sa kwan. Tulos. Huwag natin papurmahin nga makakagat siya. Yan oh. Baliktad kabayan oh. Ang sipit sa ilalim oh. Oh.
Kinagat.
Sungkitin niya ako. Ito. Kagatin niya ako. <laughs> Gadi pang sipit oh. Oh, gadi pa. Kasi oh, sipit tayo eh. Ayan, kagatan kayo dyan. Lutuin din kita. Maya pagdating. Oh. Tanggal ang mga sipit ng kabayan ha. Yan, huli natin kabayan oh. May alimango, may dawat. Ha, sulbang pangulam natin ngayong hapunan kabayan. Yan kabayan, uh, pauwi na tayo. Ang huli natin eh, pagdating sa bahay, lutuin natin. Uh, malapit na tayo sa bangka kabayan. Yan, tara. Uh, medyo madalang ang huli natin ngayon. At kate. Laki ng kate kabayan, no?
Let's go.
Luto tayo, luto.
Let's go to the home.
Uwi tayo. Lagay natin ating huli dito sa bangka at tanggalin natin guantes at managwan tayo pa uwi. Punit ang guantes ko ah. Madalang nga ng dawat. Makati kasi maganda ito kabayan mangilaw dito, yung palalim. Yung gasulong niya yung tubig. Eh gabi na ito pag hintay pa natin yung kabayan ng lalim. Kaya tiyaga lang tayo kaya kunti lang huli natin. Kaya tara.
Much, much later.
Kabayan, dito na tayo sa bahay at magluto na tayo ng huli natin na dawat. Isa natin.
Problemado si Bunso, Bunso. Eh, pogi. <laughs>
Kagatan kabayan, no?
Ano yan, ano yan, ano yan? Huh? Ano yan? Mango.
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 Sarap to, luto. Natin, mango. Huwag mo hawakan. Kagating ka niyan.
Kabayan, hugasan natin. Ano? Buhay na buhay kabayan, no? Lagyan natin sa kwan.
Yan, boy, boy, boy na boy na po.
Oh, oh namatay na sa kwan.
<laughs> Happy J P.
Pandakutin na lang natin kabayan, no?
Oo, oo, oo.
Oh, wala, huwag mong turo. Ah,
Hindi. Kala po, malambot yung matigas man.
oh.
Pa, ano? Ino? Iwa?
Oh, huwag kang maghawak ka dyan.
Sipit.
Oh, sipit ka niyan.
Ni?
May sipit pen la. Hawak mo. Ano yan? Anto, sipit pa wala?
Wala.
Picture na to, to picture to.
Wala. Galing ah.
Kagatin natin sana eh. Kagatin na.
Hmm?
Hindi na magkagat.
<laughs>
Hindi na natin kwan to. Hindi natin nalagyan ng asin. Laga lang natin na walang kwan siya, sahog. Ang pang sausawan natin mga kabayan, bagoong.
Fifteen minutes later.
Kabayan, luto na nating huli na limango sa kadawat. Yan. Kain na tayo kabayan. Mayroon tayong sausawan. Bagoong na pampangger. Masarap to na bagoong kabayan yan, oh. Yan. Ang alimango, nilaga lang natin yung kabayan. Hindi natin nilagyan ng asin kaya, kaya meron tayong bagoong. Saka lagyan natin kabayan ng kalamansi. Pinaka asim niya kabayan. Pinakasuka niya, kalamansi na lang lagay natin kabayan. Sasawan natin. Yan, oh.
Hindi.
Para masarap.
Sili.
Bago sili kabayan. Sa pirasong sili lang ilagay natin. Dalawa lang kami ni Toto Raymond magkakain kabayan. Putulin natin yung sili para
Galagutok ka. Galagutok ang sili. <laughs> Angang.
kamayin na lang natin kabayan paghalo. Para mas masarap ang lasa.
Malinis naman ako may lagi na.
Yan, kain tayo. Eh, mga anak ko ka, iba kabayan, saka si Missus nakakain na. Kami na lang yung Toto Raymond ng hindi. Yan o, dawat to.
Sipit.
Walang asin to kabayan. Nakaasin natin itong bagoong usawan.
Nako! Kasarap!
Sarap ng asin.
Sili.
Masarap ng bagoong na pambangger kabayan. Espesyal na bagoong to.
Hindi na kailangan ng ano, asin pag nilaga.
Oh. Asin na yan.
Asin na maalat na manghang. Nasakto lang.
Taba kabayan, no?
Sipit. Hmm.
Magbakasyon na yung mga anak ko kabayan at wala ng pasok. Sunod na linggo. Baka araw-araw tayo mag-vlog, mag-vlog kabayan. May mga kabayan, no? Solve kami dalawa yung Toto Raymond dito. Dalawa lang kami ang hindi nakakain eh.
May aligi. Ba ng brown? Aligi niya.
May ko na kasi kabayan eh. May buwan na ngayon. Uh, alas otso ang lubog ng buwan kabayan. Kalubog lang.
Sarap pala ito pag aligi pa na.
Hmm. Kabayan, ano ba?
Sarap.
Lagyan pa natin kalamansi kabayan. Medyo maalat pa.
Hindi na sili, walang anghang.
Sige mga to.
Hmm. Hmm. Pwede na.
Mga nga to.
Hmm.
Kain mo, sausawan, bagoong. Masarap pala kabayan yung alimango pag malambot. Kain lahat, tibot, balat.
Hmm. Sarap.
Press na press to kabayan ng ulam natin ngayon at bagong huli.
Hmm, pag malambot ang ano, no? Madali lang balatan. Tayo kabayan ng sipit. Oh, kabayan. Anghang na.
Hmm.
Isang buwan na kami kabayan bago mo kami mag-upload ngayon ulit ngayon ha. Nainip na siguro mga viewers natin sa subscriber. Tagal kasi tayo hindi nakapag-upload to eh.
Hmm.
Oh, sulbang ko na, una na. May inom kabayan ng malamig na tubig, may yelo. Kabayan, uh, tapos na tayo magkain. Uh, maraming maraming salamat po sa lahat na sumusuporta sa Kabayan Lifestyle. Yan. Mga viewers natin, maraming maraming salamat po at pasensya na po kayo at ngayon lang kami nakapag-upload. Uh, maraming maraming salamat po sa inyong suporta at sa mga subscriber natin, maraming maraming salamat po at God bless po sa ating lahat.
Yun.
Yan.